Sa statistics, importante na malaman natin yung kaibahan ng parameter at saka statistic or yung population sa sample. So yung sampling distribution by definition is a statistic produced from randomized experiment. So um, halimbawa, ang parameter, yan yung mga number which describes the population. Tapos yung mga statistic naman, yan naman yung number that can be computed from a sample. So pagkuha ng uh, statistic, magmumula yan lahat sa population. At ang gagawin natin ngayon ay yung uh, mga pamamaraan kung paano tayo makakakuha ng statistic para makapagbuo ng inference sa experiment na ginagawa natin. Now, ang mga statistical notation sa parameter will be the Greek letters mu, sigma, tsaka yung letter P. Yung mu, yan yung population mean. Yung sigma, yan yung population standard deviation. At yung P naman, yan yung population proportions. So, yan yung mga notations kapag ka dinidescribe natin ang population. At sa statistic naman, or mga uh, data na galing sa sample, ang mga stati- statistical notation natin will be X bar, S, at saka yung P hat. Yung X bar is yung sample mean, yung S yung sample standard deviation, at yung P hat yung sample proportion. So hindi lang kailangan na alam nyo yung pagkakaiba ng dalawa, dapat alam nyo rin kung paano yung notation or yung symbols na ginagamit sa bawat grupo. Now, ang example ng isang parameter will be um, a number na nagde-describe sa population tulad nito, mean height of all, so lahat daw ng male adults in the United States. At ang statistic naman, ang example niya would be the mean height of male students in room twenty during third period. So ito, mas specific to sa isang grupo ng mga um, adult male, bagkus ito namang parameter nyo, kabuuan yung dinidescribe niya. So yan yung kaibahan ng parameter at saka ng statistic. Ang parameter ay galing sa population at ang statistic naman ay galing sa sample. Now, ito yung illustration ko ng uh, parameter versus statistic. So, ito yung kabuuan nyo, yung population nyo na binubuo ng iba't ibang mga individuals. Tapos, sa pagkuha ng uh, sample, kukuha ka ng um, mga ilang individuals, pwedeng one hundred, two hundred, three hundred, from the population para mag-describe doon sa population nyo. So, itong sample na to na kinuha nyo will describe or will best describe kung ano yung um, behavior or yung uh, itsura ng population nyo. So parameters are unknown and unknowable values. Kasi um, hindi natin matitiyak yung uh, totoo or eksaktong uh, sukat or yung measure sa population, kaya tayo gumagamit ng statistic. At ito ay isang fact na kailangan nyo malaman. Ang parameters, eh, they are unknowable values, kaya sa definition, din nagde-describe lang siya ng mga numerical values na pwede sa population. Tapos, we make inference of the population by taking a sample to calculate a statistic related to parameter of interest. So ang gagawin natin ngayon, eh, i-introduce ko yung pagkuha ng uh, sample para makapag-describe at makapag-infer tayo tungkol sa behavior ng population, population base dito sa sample natin. So mahalaga ngayon na matutunan natin kung paano magkakaroon ng sample na kung saan makakapag-describe siya ng true behavior ng population. Ang Central Limit Theorem ay isa sa mga theorems sa statistics na, um, na napaka-importante. By definition, yan yung uh, nagsasabi na as a sample size increases, the mean of the distribution approaches a normal distribution and the variability decreases. So meron akong illustration dito ng Central Limit Theorem. So meron akong tatlong density curve. Yung una, meron akong density curve ng mga bigat ng twenty rabbits. Ito naman yung uh, two hundred rabbits. At ito yung two million rabbits. So kung halimbawa, nangolekta ako ng, or gusto kong malaman yung uh, average weight ng rabbit, so mangongolekta ako ng sample sa population. So syempre, hindi naman po pwede na kunin ko lahat or bawat isang rabbit sa buong mundo. So uh, sa sampling, makikita nyo na kapag lumalaki yung aking sample size, nag-a-approach siya ng normal distribution. So mapapansin nyo sa twenty rabbits, masyadong malaki yung spread ng inyong distribution at yung mean nyo eh hindi pa masyadong ma-describe. Parang titingnan nyo dito, mas marami yung mas mabibigat kaysa sa mas magagaan dito sa twenty rabbits na to kasi um, konti lang yung ating sample. Kung dinamihan naman natin yung twenty sample natin, multiply natin ng ten, meron tayong two hundred rabbits. Makikita nyo na unti-unti yung behavior ng inyong curve na nagiging slightly normal, pero yung spread niya medyo malawak pa rin. So ang kailangan natin is ma-achieve natin yung uh, very small variability or lower spread, tapos yung mean natin should be more concentrated doon sa five pounds or doon sa center. So dito, kapag nag-kolekta tayo ng mas marami pang mga rabbits, let's say two million rabbits, mapapansin nyo na yung uh, karamihan sa mga rabbits na nakuha natin or nakolekta natin ay tumitimbang na five pounds. Kaya mas malaki yung mean niya or mas malaki yung center niya kasi nandito siya sa mga average natin. At ito yung mga timbang naman ng mga rabbits na magaan, mas magaan kaysa sa five pounds na average, o yun yung description natin. At ito naman yung mga, mga ilan-ilan ng mga rabbits na mas mabibigat kaysa sa five pounds. Pero lahat sila ay nagko-converge dun sa center, which is five pounds. So ito yung nagde-describe ng Central Limit Theorem na kapag ang sample size daw ay lumalaki, ang ating uh, normal distribution or ang ating density curve ay nag-a-approach sa mas normal na distribution at mapapansin nyo na yung spread lumiliit or yung variability is becoming smaller.
Variability of a statistic. So, yung pagkakaiba-iba ng uh, mga values nyo or average values nyo sa statistic. So, example ito, let's say the average height of all male students in Barstow High School is sixty-six inches with a standard deviation of two point one inches. So, give or take two point one yung uh, error, margin of error ng height dito sa example natin. So, mapapansin nyo, yung density curve natin ay mas mababa at tapos yung ating spread ay mas malawak kapag ka yung ating sample size ay one hundred lang. Pero kung dadagdagan natin yung sample size natin, let's say we have seven hundred sixty male students, makikita nyo na mas normal yung ating density curve, tapos yung ating variability lumiliit. Dahil yan sa Central Limit Theorem. So, ito yung illustration ng isang density curve na merong high variability, at ito naman yung description ng isang density curve na merong low variability. So sa statistic, hindi lahat ng mataas eh okay. So mapapansin nyo kapag ka mas mababa o maliit ang variability nyo, ibig sabihin mas consistent na yung mga nagiging uh, behavior ng inyong dataset dito sa ating sample. So yan yung variability na tinatawag sa statistic.